Hello mga guys! Welcome back to my channel, Jess Automotive mga guys. Pupunta tayo sa ilalim nito at tatanggalin natin yung ano. Mamaya pag-usapan natin yan. Okay, tanggalin na natin muna. Ayan mga guys, kalasin na natin to. Yung base ng ano, ng lagayan ng oil filter. Meron po kasi ano rito. Meron pong kakalasin dito. Makikita nyo yan, oil o-ring po niyan. Kasi mga guys, baka minsan nagpalit kayo ng ano, ng o-ring dito sa labas. Yung dito sa dito sa outer, eh dito sa inner hindi ka naglabas, nag nag palit ng oil seal, ah, baka po makaproblema kayo, dapat palitan nyo po ito. Advance ito mga guys ha. Kasi ito mga ganito, marami na rin pong gumagawa ng ganito mga guys. Ah, ngayon kakalasin natin itong tornilyo na to. Yung pinaka ah, kikita nyo po niyan, ay o-ring po niyan. Lalabas natin mamaya. Ay! Pasensya na mga guys. Oh, hindi tayo pwede sa ano, sa barko. <laughs> Ah, yan o. Kita nyo po ito, yung o-ring po niyan. Yan. Yung o-ring na yan, kung hindi natin palitan yan, ah, disgrasya, baka madoble yung gastos natin. O kaya palpak yung gawa natin. Kasi minsan mga guys, kung hindi ka nagpalit nito, naglulos po yung ano, yung bomba ng langis. Bumabalik lang, o kaya parang ano lang siya, back pressure ang tawag doon. Ngayon mga guys, puntahan natin yung ano, yung pinaka-base niya. Yan. Ayan mga guys, ito na po yun. Ito yung kinalas natin. Ito po yung binabanggit ko rito. Yun, oh. Ito po kasi mga guys, <laughs> puro tayo, puro mga guys eh. Ito po yun, napansin nyo ba? Ang luwag. Yan. May o-ring po dito. Yan o. Baka po nagpalit po kayo kasi ang pinalitan natin ng o-ring mga guys yun dito. Kasi ito po yung filter. Yan. Diba ito po yung filter? Ngayon po, kung maluwag yung filter nyo po, ang tatagas po dito, ito. Kaya kailangan unang tamang higpit. Yan. Kung hinigpitan nyo po niyan, yan. Ngayon ito po, dito yung nakakabit dun sa block. Ito naman po, bago nyo po ikabit po ito, meron pong, ito, pansin nyo po, walang laban. Diretso siya. Kaya kailangan natin palitan ito. Itong o-ring na to. Kasi marami po kasing, maraming ni-upload na ganito. Kaya lang, ulitin natin mga guys, parang hindi nila pinapalitan ito. Pero tayo, palitan natin to. Yan o. Oh. Kasi yung o-ring na bago, kaya po tumatagas mga guys. Itong o-ring na bago ngayon, eksakto dito. Pansin nyo po niyan. Yan. O, yan. Kaya nga sinasabi ko mga guys, di ba bo? Ito bo, kung mapansin nyo, dalawa yung tubo. In, out.
Ngayon, kung ano, kung ito ba, ito yung filter, halimbawa, ito yung filter. Dalawa rin yan, dalawa rin po yan, yung in-out na sinasabi, ah, tinatawag. <laughs> In-out. Ito ba yan? Dito po papasok yung ano, yung, ito, ito, kung, kung saan nakatapat po niyan, ito po yun. Yan. Ito po yung pahigop, ito sa labas. Ito po yung nanggagaling sa ano. Ngayon, papasok po dyan, nabifilter na po niyan. Ngayon po, kung singaw po niyan, yan katulad niyan, dadaan po yung ano, lalabas po dito yung ano, yung langis dito. Kasi dahil ito, lawlaw na. Ah, bala, parang ano na rin po siya, parang hindi na rin na-filter yung ano, yung, yung langis. Kasi bo, dumaan dito, dumaan po dyan, hindi naman po, dahil singaw na po ito, ah, makakapasok din yung dumi. Ah, sana nagets nyo. Ang labo ano. <laughs> Kaya yan lang mga guys. Ah, ito, ulitin natin. Ah, kakalasin natin ito. Ito lang po ang ano natin dito. Short video lang tayo rito. Hindi ko na po kailangan mamaya, hindi ko na kailangan ikabit. Kung, ay, hindi ko na kailangan ipakita kung paano ikabit. Ngayon, titi, ano lang ito. Papalitan lang natin itong o-ring na to. Sir, akin na ngayon ha, yung pangsungkit. Kasi malutong na to eh. Kahit yung ano lang, yung ito kasi, madudurog na to mga guys. Pailinis mo ng ano, ng, kumuha ka ng, ayun, ito. Ito ba, ano na to, magiging carbon na to. Papalitan natin to. Akin na yung ano, yung lungnos, yung lungnos. Ayan, gagamitan natin ng lungnos mga guys. Tignan nyo po ito. Mababasag na lang po ito. Kasi po, malutong na po siya. Kaya pansinin, pansinin natin ha. Lusot na po siya oh, wala nang pressure. Dapat po itong o-ring na to, nakaumbok yan katulad nito. Yan, ayan, pa-rescue tayo kay Sir Renz. Kaya lang sir, matigas na yan. Ingat ka na lang sa daliri mo. Tagos sa ano mo yan.
Okay lang masira to.
Okay lang, kasi papalitan naman natin yan. Kunin mo na lang yung lagay natin ng o-ring. Yung,
Puti.
oo.
Biden?
So, kita mo para, yan. Ah, kita na lang natin mga guys. Yan. Yun, wala. Sabi ko na nga ba eh. Malutong na eh.
Kumapit na, no?
Kumapit na.
Ano na lang, ano na lang yung long nose. Ano mo na lang long nose, long nose. Yun. Baba mo ng konti. Yun. Wala na mga guys. Kuma ano na siya. Naging, yun o, nagiging ano na siya, carbon. Kaya yun mga guys, ulitin natin kung hindi tayo nagpalit ng ano, kasi ito po yung pinalitan natin ng oring, ito yung bago. Tapos ito, kung hindi tayo nagpalit, yung langis po, sisingaw po niyan. Papasok po dito sa kabila, hindi na po ano, hindi na po uh, tapat, sapat yung ano, yung bomba ng langis kasi nag naglaban na, nag, nag-awayan, o kaya yun, papasok pa yung langis na hindi ma-filter dahil instead na dadaan muna dito sa filter, diretso na po rito dahil singaw. Ah, diba? Sana, sabi ko, sana po mag-gets niyo pinagsasabi ko. Kung nagugulan naman kayo, bahala na lang kayo. <laughs> Yan. Yan ang tigas eh. Ay sir. Kumapit. Hoy. Medyo ano tayo rito ah. Parang oring lang. Talo pa yata tayo rito ah. Hmm. Talagang kumapit. Ayun, wala na. Maganda yung nalagay ng oring. Ayan mga guys oh. Kita nyo po niyan. Ayan oh. Dire-diretso po oh. Ito po niyan oh. Ayan. Diba, hihigop po yung ano, hihigop po yung bomba ng langis. Dadaan muna dito sa filter. Ayan oh. Ang gagawin ni filter, uh, isasalain niyo po yung langis na galing sa crankcase. Tapos dadaan na po siya dito. Ito po kasi yung pahigop. Ito po yung pressure na po ito. Ito na po yung pa-deliver sa ano, sa sa makina. Eh, anong nangyari? Binabypass niya. Instead na dumaan muna rito, hindi na. Ito, dahil singaw po siya, wala. Kaya yan. Kung magpalit tayo ng ano, ng o-ring na ganito, dito sa base ng ng filter, ah, uh, Innova, ay sorry, Avanza, isabay nyo na po ito.
Na, di ba? Kaya ano na lang tayo ng o-ring dito. Ngayon kung andyan na yung o-ring, saka natin isukat. Ganyan lang, antayin na lang natin ha, kasi
Dito?
ayan, tira natin yan.
Ano mo kung meron?
Ayan mga guys, meron tayong lagay dito ng o-ring. Ito po yung ano, kay Mister. Yan, oh, kita nyo yung o-ring, lagyan natin ng may kulay. Ah, katulad nito, ah, tignan natin muna yung, kasi ano naman to, oil resistant ito.
Malaki.
Yan, eksakto. Ito. Ito naman, ayan, tignan natin to. Ayun, eksakto yun mga guys.
Kong, okay na.
Ayun, o ganyan oh. Oh. Pero, tignan natin ng medyo
Manipis.
mas manipis. Pero pasok na sa atin to.
Ano yung ito meron yung ito eh.
Yan. Tignan nyo yung ibang ano, lagayan ng o-ring natin, yung kulay itim. Ayan mga guys. Ano po ito? Magtsaka lang tayo. Yan. Oh. Ito naman mga guys, itong in-order natin. Ano to? High temp po ito. Kinuha natin kay ano, kay, alam nyo naman kung sino yung dalawang online na naglalabanan. O kaya magkasama rin yata yung si L at saka si ano, S. L S. <laughs> Ang dami natin alam ano. Ano, meron yung ano, oil seal dyan? Yun.
Kay. Anong, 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 anong SIM card yan?
Maluwa, ano, mataba.
Anong SIM card? Tanungin mo, si Smart. Sigurado ka? Tara. Smart ah.
Oo. Di colores ano. <laughs> Ayan o. Tarahan. Hmm. Ito po yan, ulitin natin mga guys. Yan o. Oh. Hoy, sakto na oh. Oh, di ba? Oh, yan ang nangyari dyan. Kung kanina po, kahit walang o-ring, ano, eksakto oh. Oh. Hmm. Di ba? Para tayong marunong ano. <laughs> Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Ah, uh, base ng ano yan, base ng oil filter ng ano ng ah, Avanza ito po. Taran. Yan. Ngayon, sinabay na rin natin na ano, lininis yung servo niya. Kasi alam nyo naman po ito, ah, may edad na. Tapos yung ano ba, yung oil filter mo, doon na, doon natin kinalas kanina, yung una natin binanggit kanina na ano, na kalasin. Kaya yan, hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat.